Na. Kaya walang nararamdaman sakit.
Ayan, magandang umaga po sa atin lahat, no?
Biglang bisyo.
Ayan si Kuya, oh.
Hindi ka naninigarilyo.
Si Mister Taho ang tawagin natin.
Pagkatapos na, pag nasa ba,
Dapat ganyan kayo lahat, no? Hindi naman sa pag-aano sa atin, dapat ganyan malinis lagi, presentable.
Kaya pangalis ng stress.
Alam niyo naman yung mga namimili.
oo, iba na ngayon ang panahon eh.
Titingin niya sa mga tao, sa nagtitinda.
Lalo na yun, may pandemic pa.
Ito yun sa pinsan.
Ay, taho din pala. Saglit, pre, kukuha akong tasa.
Sige, sige.
Ito yun sa pinsan namin, nagpapagawa sila dito. Ayan mga gumagawa.
Lalo na ngayon, may pandemic.
Oo nga, eh, no?
Maraming masisila ngayon.
Ayan. Suki na yan dito. Pag na once nakita nyo magtataho, yan ang hinahanap dito.
Oo. Basta sa Malvar.
Malvar, sakop niya, Malvar, Tanauan. Yan, nakaabot yun.
Buong Malvar yan.
Siya ang hinahanap. Ayan, ito si, ano, si Sat, Satdar. Nandito kami ngayon sa Malvar, San Pio Quinto. Malvar.
Kita ka rin.
Ayan. Ayan po. Bali, wag mamaya. Bali, ano na daw ang napatapos niya? Tatlo na. Isipin niyo yun. May teacher, may magpupulis.
May police.
Ayan.
Nakuha sa, sa taho.
Ayan.
Tingnan mo yung taho.
Ang pangalan niya,
Yung kwenta na.
si Kuya,
Ano pangalan mo, bro?
Chody Padilla.
ha?
Chody.
Chody.
Hmm. Padilla, apelyido niya, oh.
Oo.
Kaya pala laging attire niya, Robin Padilla. <laughs>
Oo.
Dumakay kila Boss Nonoy.
Hmm, kita niyo, oh.
Mm.
Parang, ano, bilis niyang, ano.
Bagong dating niya si Nonoy, galing Cebu.
Oo nga, kararating nga lang namin.
Ah, Cebu kayo?
Hindi si Nonoy, kararating.
Ah, Nunoy?
Salamat.
Hmm.
Okay kuya, salamat.
Salamat kaya, salamat. Abangan mo sa YouTube to.
Viral na naman to.
Hmm, sige, ha.
Salamat.
Salamat. Sige pa. Hmm. Kuya Jody Padilla. Yun guys, nakita niyo yung binidyo ko sa inyo. Sabi nga, ang tao sa pag nagtitinda ka, Be, bukas yung ano nito ha. Ayun. Makikita yan sa pananamit. Doon nagbabase yung mga tao. Hindi naman sa pag,
Yung sa'yo, be.
hindi naman sa pinapansin ko yung iba, no? Yung iba eh.
Yung iba, tamad mag-aayos. Mukhang galing pa nga sa pa
Sino pong ina? Ano pong pangalan?
inuman. <laughs>
Ano pong pangalan ng anak nyo? Dalawa kasi ang karingian eh.
Dito kami sa Mano, Malvar, San Pio Quinto, sa pinsan ko. Yan, bahay niya.
Akin.
Papagawa siya ng parking kasi baka madagdagan na yung sasakyan.
Pwede na to, boss?
Karingian.
Dalawa naman.
Alfie, magkapatid ba to? Ah, kambal.
Hmm.
So, akin, ate yung
Ayan ang hinahanap dito.
isa.
Ang hinahanap naman dito ng mga manggagawa, foreman,
Ah, nakaano siya. Hindi mo naman ako
yan, si Kuya Jim. Yan hinahanap dito. Hindi yan nababakante ng project. Sinisingit nga lang namin ng paggawa dyan. Eh. Yan ang katulong niya, si
Ano? Ikaw, grabe! Hindi! Hindi ko titigilan! Antayin mo lang yung pulis! Antayin mo lang!
yan.
Kasi ate na andun sa G C, sabi ko, sabi hindi ko pa nga nakikita. Ari, yung tinatanong ko sa G C. Oo, ano, ano, anong trabaho po ng tatay? Welder. Sa'yo po.
Yan guys, hanggang dito na lang at muli sa atin, magandang umaga sa atin lahat at maraming salamat. Please uh, like and subscribe lang sa aming channel para ma-update kayo sa mga iba pa naming upload.
Ate, i- ite-text ko sa'yo, i-add mo ako sa ano ha? I-add mo ako sa...
Uh, mga simple lang, mga simple pa lang siya.
I-add, i-add mo ako, tapos para ma-i-add kita sa G C ng grade two.
Hindi pa kami masyadong tumututok.
Ha?
Kasi kararating lang ng partner ko. Nandi, pero nandito na siya at least.
Ate, dapat ma-add, ma-add mo, ma-add mo ako. May ano ka ba?
Um, abangan nyo po yung mga susunod namin mga ano, mga upload na siyempre pandemic ngayon, di ba? Hindi pa tayo masyado ngayon makakilos, makalabas. Gusto namin puntahan yung mga ibang lugar eh. Mga like province, lalo na sa probinsya namin Quezon.
Ate, gawa ng para maano, mabasa ko yung mga G C para.
May dagat, may bundok, may ilog. Marami doon matutunan.
Dito na lang po at uh, maraming salamat. Keep safe lang sa atin lahat at sumunod sa pinagbabawal ng government, ng gobyerno. Wala tayong karapatang magreklamo. Ito hindi lang pang pang individual, pangkalahatan to. Buong, buong mundo ang naapektuhan ng pandemic na to, kaya sumunod lang tayo at saka ano, para ano, sa ganun, maiwasan natin na kumalat at saka ano, mabilis tayo makarecover. Hanggang dito na lang po, maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. Sat Dar. Paki-like and subscribe na lang po para ma-update kayo sa iba pa namin mga i-upload na mga videos.